Tambay ka ba pero may skill sa paglalaro ng online games? Baka pwede kang maging atleta at sumama sa ASEAN Games. May mga Pinoy na nag-champion sa online games at milyon-milyon ang premyo. Pero kung ganito ang nangyayari sa buhay mo, abay mag-isip-isip ka, baka tuluyan ka nang maging tambay, unemployed at iwan ng mga mahal mo sa buhay. Alam nyo ba na noong twenty eighteen, itinuring ng World Health Organization o W H O na isang sakit o mental disorder ang pagkalulong sa online games?
We have been uh, reviewing the evidence for uh, the gaming behavior as a disorder for last several years. And uh, we consulted also a number of uh, experts from all around the world. And the conclusion reached was that uh, there is sufficient evidence now to include gaming disorder as a new diagnostic category in I C D eleven.
Kamakailan, limampu ang namatay nang pagbabarili ng isang lalaki ang mga tao sa loob ng isang moske sa Christchurch, New Zealand. Ayon sa kamag-anak ng suspect, naobserbahan nilang nahilig ito sa violent online games bago nagawa ang karumal-dumal na krimen. Sa Sao Paulo, Brazil, iniuugnay rin sa gaming addiction ang ginawang pamamaril ng dalawang lalaki sa loob ng isang eskwelahan na kung saan walong estudyante ang namatay. Ayon sa psychologist na si Doctor Sheila Viesca, delikado na maadik ang sino man sa online games dahil posible na dumating sa puntong hindi na alam ng isang tao ang pagkakaiba ng virtual sa realidad.
They would like to experiment. Kasi ma- masyadong ah, real ah, real life yung nakikita nila. And ah, sa video game naman, ang ah, repercussion lang niya, matatalo ka sa game eh, di ba? But in real life, you are ah, you are ah, going ah, to damage property, damage lives, families. Pero hindi yan na uh, hindi yan na uh, known to the person who's already so engrossed in video games. Kasi nga nawala na yung critical thinking.
Kapag napapansin na nalululong ang anak sa video at online games, tawagin ang atensyon nito at kausapin o di kaya ay isailalim sa parental rehab. Pero bago lumala ang sitwasyon, ang payo ni Doctor Sheila, limitahan ang paggamit ng mga anak ng mga gadgets.
Everything is in moderation, di ba? And whatever is in moderation is easy to sustain.
So whether it's uh, spending uh, less time on video games and more time in social life, kailangan magkaroon ng balance.
Kamakailan isang video ang nag-viral sa Facebook na kung saan kailangan pang puntahan ng isang nanay ang kanyang anak sa computer shop para pakainin lamang dahil hindi na umano ito makauwi upang kumain. Ayon kay Doctor Sheila, dapat ang magulang ang masusunod at hindi ang mga anak.
Pag alam nila na pwede naman pala, dire-diretso, susubuan naman pala ako, di okay lang sa kanila. But if the parents would put their foot down and tell their kids, pag kumain tayo, walang video games, walang phones, walang uh, magte-text. Kain is kain and we talk among ourselves.
Huwag rin kalimutan na i-expose sa outdoor activities ang mga anak at huwag gawing babysitter ng mga ito ang gadgets at online games. Binalikan namin ang isang nanay na may problema noon sa kanyang anak dahil sa gaming addiction. Nalunasan na nila ang problema dahil mas naging strikto siya rito.
May usapan kami na dapat yung hindi priority yun, yung paggamit nun. Kailangan prior- i-priority niya muna yung mas mahalagang bagay na magawa. Kung may extra oras siya na bakante, pwede niyang gamitin yung mga mga ga- mm, mga games.
Sa ngayon ay kasama na sa International Classification of Diseases ng W H O ang gaming addiction. Nabibilang na rin ito kasama ng gambling addiction at iba pang mental disorder. Mon Jocson, U N T V News and Rescue.